Coach J J Redick gagamit na ng Twin Tower next season at Lebron James sa Nuggets next season. Viral ngayon. Pero bago yan, alam naman nating hindi pa sapat ang frontcourt ng L A Lakers ngayon para makipagsabayan sa mga dominanteng big man ng N B A. Si Deandre Ayton, bagamat may offensive skills, ay hindi ganun kagaling sa depensa. Habang si Jackson Hayes naman ay madalas na tinutuligsa ng ilang mga analyst at N B A fans bilang malambot at kulang sa impact sa loob ng shaded area. Kaya naman patuloy ang paghahanap ng solusyon ng Los Angeles Lakers para mapatatag ang kanilang frontcourt. Ayon sa mga ulat, nag-offer na raw ang Lakers sa Portland Trail Blazers upang makuha ang defensive big man na si Robert Williams. Kapalit nito ay sina Maxi Kleber, Dalton Knecht at isang second round draft pick. Sa nakaraang season, nag-average si Williams ng six points, six rebounds at one assist kada laro. Bagamat hindi kahanga-hanga ang kanyang offensive stats, ang tunay niyang halaga ay nasa kanyang depensa. Isang kilalang elite rim protector si Williams na kayang magbantay ng shaded area at sumabay sa mga alley-oop at fast break plays. Ang tanging issue nga lang sa kanya ay ang kanyang injury history. Madalas siyang mawala sa rotation dahil sa paulit-ulit na injury, kaya limitado rin ang kanyang minutes per season. Ngunit kung magiging healthy siya, malaki ang maitutulong niya sa depensang nais buuin ng bagong head coach na si J J Redick. Kung matuloy ang trade, inaasahang magiging backup center siya ni Deandre Ayton. Sa tandem na ito, pwedeng makabuo ang Lakers ng panibagong Twin Tower na tulad ni na JaVale McGee at Dwight Howard noong twenty twenty championship run. Isama pa si Jackson Hayes at magiging isang solid na trio sa paint ang Ayton Williams Hayes. Ayon sa ilang analysts, magandang subukan ni Coach Redick ang paggamit ng Twin Tower lineup para kontrahin ang mga elite centers ng liga. Ngayon, nasa front office na ng Lakers ang susunod na hakbang. Nagparamdam na si Robert Williams. Ang tanong, sino ang dapat i-let go or i-trade ng Lakers para maisakatuparan ito? Ito na kaya ang piraso ng puzzle na kulang sa kanilang championship aspirations? Samantala, dito naman tayo kay Lebron James. Nitong mga nakaraang linggo ay naging maingay ang kanyang pangalan sa iba't ibang trade rumors. Ayon sa ilang ulat, nagkaroon umano ng hindi pagkakaintindihan sa pagitan ng kampo ni LeBron at ng management ng Los Angeles Lakers. Lalo pang uminit ang usap-usapan nang lumabas ang balita na hindi siya inalok ng contract extension ng Lakers, dahilan para piliin na lamang ni LeBron na i-pick up ang kanyang player option para sa nalalapit na N B A season. Mas lalo pang naging kontrobersyal ang issue nang kumalat ang ulat na mas nakatuon na raw ang atensyon ng Lakers management kay Luka Doncic at tila hindi na si LeBron ang kanilang priority. Dahil dito, umugong ang mga balitang posibleng ito na ang huling season ni LeBron bilang Laker at lilipat na ito pagkatapos ng twenty twenty-five N B A season. Ngayon, viral si LeBron matapos kumalat sa social media ang isang larawan kung saan makikita siyang kasama si Maverick Carter, ang agent ni Nikola Jokic ng Denver Nuggets habang nasa France. Ang mas nakakaintriga ay ang caption ng post, "The summer of twenty twenty-five is the perfect plan to make a big move for the fall of twenty twenty-six. Ayon sa mga N B A analyst, isa itong malinaw na pahiwatig na posibleng iwan ni LeBron hindi lang ang Lakers kundi pati ang kanyang longtime agent na si Rich Paul. At kung mangyari nga ito, may tsansang makasama niya ang three-time N B A M V P na si Nikola Jokic sa Denver Nuggets. Kapag naging unrestricted free agent na si LeBron, posibleng mabuo ang isang bagong Big Three sa Denver, sina Jokic, LeBron at Jamal Murray, isang kombinasyon na tiyak na magpapayanig sa buong liga.